Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, ito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan po na magmababahagi po ng mga orasyon na uh, pangangailangan po sa pang-araw-araw at sa panggamot po. Uh, sana po ay huwag po kayo makalimot pong uh, uh, mag-share sa iba rin po kung may natutunan po kayo sa akin sa Hiwaga ng Pangasinan po. I-ko nyo po sa kanila, i-share nyo po para may alam po nila na uh, matuturuan nyo rin po sila sa kanilang mga pangangailangan sa araw-araw. Uh, mapagpalang umaga sa inyong lahat at uh, sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahala ang gagabay po sa inyo lahat. Ang isishare ko po ngayon po sa inyo ay yung pagtatawas sa apat na sulok ng mundo. Oh. Pagtatawas ang apat na sulok ng mundo. Narito po ang orasyon po na ito po iihip sa kapirasong papel na malinis at idantay sa noo ng pasyente at makikita mo ang may gawa ng sakit na pwede rin itong ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit at lalayas ang may gawa ng mga masamang espiritu po dito. Narito po yung orasyon po ng pangtawas sa apat ng sulok ng mundo. Aratum, satum, likum, kuyum, hum, hum, hum. Tatlong beses po, usalin lamang po sa isip lamang po. Aratum, satum, likum, kuyum, hum, hum, hum. Aratum, satum, likum, kuyum, hum, hum, hum. Uh, sana po ay nagustuhan po yung aking binahagi po na pangtawas sa apat na sulok ng mundo. At huwag ko yung mag-alala na marami pa akong i-upload na mga orasyon po na napakabisa po. Habang tumatagal po ay bumibisa ng bumisi, bumibisa po yung aking in-upload. Uh, mag-request po kayo kung ano pong gusto nyo po na uh, kung po at i-share ko po at i-upload ko po. At shoutout po sa inyong lahat mga minamahal kong mga taga-subscriber ko po. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Maraming salamat po. Yan po. Napakabisa po itong orasyon na aking babahagi na pangtawas sa apat na sulok ng mundo. Kung wala po ba kayong poder po ay marami po na po akong in-upload ng mga poder, balabal, pundo. At isa lahat po, kung wala po po kayong poder talaga na wala po kayong alam na pangkuan po. Magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati po. Yun ang pinakapoder nyo po.
At uh, huwag po kayo makalimot pong humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat bago po kayo sumabak po sa gamutan po. At higit sa lahat po, magpasalamat kayo sa Diyos kung natapos niyo na pong paggagamot para gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Lahat po ninyong mga ginagawa. Uh, maraming maraming salamat po sa mga nakakaintindi po sa akin. Sana po kung tutulong po rin po kayo, ilubos-lubosin niyo na po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Subaybay lang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po akong i-upload sa inyo na ibabahagi po ng mga orasyon na paggagamit po sa pang-araw-araw. Maganda na po kayo ng mga notebook nyo, tapos isulat po nyo, gawin nyo mong libreta. At huwag nyo pong, uh, ang ibibilin ko lamang po sa inyo ay huwag nyo pong ipahawak sa mga anak nyo o mga asawa nyo halimbawa. At higit sa lahat, huwag nyo ipakabang para hindi mawalan po ng bisa. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa orasyon at panggamot na mga uh, espiritual na karamdaman. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.